Luto na po ang sinigang na pompano. Pwede nang kumain. Napakamay na tuloy si Mama. Sarap, Mama. Yung halata at yung sabaw ay langis-langis.
Mataba.
Oo. Request po ni Mama ay sinigang ang luto.
Sarap.
Mataba. Ay, kabit na yung hamba dito. Sa mga susunod na araw ay dito na po sila sa loob ng kwarto magdi-division. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay magluluto po ako ng ulam namin para sa tanghalian dahil tanghali na mga kadilag. At ang akin pong lulutuin ay yung bigay po ni Kagwapo lang na pompano fish o pampano kung tawagin po dito sa amin. Titingin po ako ng mailalahok na gulay sa tindahan po nila Ate Nalin. Ganito pong tanghali ay dito po ang tambayan kadalasan sa may duyan at maginhawa. Ayun po si Boo. Sarap ng tambay ah, ha? Ako bibili ng gulay. Titingin, titingin ako doon kala Ate Nalin. Hmm. Naligo ka na? Si Pox po dito ay parang magluluto na din ng ulam nila. Ano naman yan, Pox? Yung isdang iyan?
Talakitok. Yung mala malaway naman.
Talakitok. Ah. Punta na po ako sa tindahan. Grabe ang init. Ngayon po ay may nagtatrabaho din sa bahay. Oh. Hitik na hitik ang init mga kadilag. Grabe. Salamat na lang sa mga puno at talagang malaking lilong ang mabibigay ng puno. Dito na din lang bibili sa malapit at oh, eh, ang init naman ay pag mabas ka na ng bahay ay. Dito na lang sa tindahan. Oh! Ay, ano kayang pwedeng ilahok sa siniganggang? Ito na lang kamatis. Wala na kayong gulay, Jess?
Ubos na po.
Ay, sayang han. Talong, wala din.
Ubos na po, di pa po nakakakuha si Mama.
Hmm.
Ito na lang, sibuyas at saka, ay sibuyas, baw. <laughs> Ano nangyayari sa akin? Akin nagugutom na. Kamatis at sili just. Yun ang kiluhin niyan. <laughs> Pag pupunta naman ngayon ng poblasyon ay, ohe, agulpi kainit, aba. Kamatis at sili lang ang nabili ko sa tindahan, mga kadilag. Ang kayang gulay ang malalahok dito. Andito na po ako sa kusina namin at ako po ay magluluto na mga kadilag. Maigi na lang at si Indong ay naririto ay aking pinakisuyuan na bumili ng gulay doon sa may tulay. Ay nakabili naman kahit papaano. Ito po yung mga gulay na aking ilalahok dito po sa pompano fish. Ayan, ito naman po yung bigay po ni Kagwapo lang. Tamang-tama at masarap ito'y sinigang. Nung nakaraay, binigyan din po niya kami ng ganito. Ay, ang ginawa ko naman ay yun ay sweet and sour. Ngayon na may sinigang. Sinigang ang request ni Mama na luto. Tamang-tama sa pananghalian. Yan po yung aking gihiwain muna. Pati itong gulay. Nahiwa at nahugasan ko na po yung mga gulay. Tsaka po itong isda. Akin na pong isinalang yung kaserola na may tubig. Lalagay ko na po itong sibuyas. Sumunod po ay kamatis at asin. Pakukuluin po natin yan bago po ilagay yung isda at saka iba pang mga gulay. Yan, mukhang kumukulo na siya guys. Pwede nang ilagay ang isda. Lalagay ko na din po yung okra. Pati itong sili. Maglalagay din po ako ng pang-asim. Sinigang sa sampalok.
So, inilahat ko na yung maliit na sinigang powder para asim kilig. Daming gulay. Kaunting pakulo na lang at lalagay ko na din yung mustasa. Tikman ko guys. Ah, asim kilig. Balik. Ngayon naman po ay ilalagay ko na din itong mustasa. Hmm, bango ng mustasa. May kidalat may mustasa pa. Pero hindi na ganun ka-fresh. Para sa mga napipitas namin. Dahil siguro sa panahon. Wow. Grabe po. Ayan. Luto na po ang sinigang na pompano. Pwede nang kumain. Naisalin ko na po sa mangkok. Grabe, naglalangis-langis po yung sabaw. Dahil sa taba. Yan, at kami po ay kakain na ni Mama. Si Bibi po ay wala pa at nakuha ng lisensya. Si Indong naman po ay nasa dagat. Mm. Kain. Yan ay from Kagwapo lang yung pompano fish. <laughs>
Salamat. Mataba yata eh.
Mm-hmm. Napakamay na tuloy si Mama. Sarap, Mama. Mm, halata at yung sabaw ay langis-langis.
Mataba.
Oo.
Request po ni Mama ay sinigang ang luto. Sarap. Mataba. Malinamnam po. Mm-mm. Yan at kukuha na din po ako. Sarap mama, ni sabi po ni Mama ay lasa daw banak. Pampano. O pompano. Mas kilala siya sa pompano. Ang pampano ay Tagalog ng pompano. Nararating na rin po yung mga gumagawa ngayon dito sa bahay. Bakit, ma'am? Ang dami pati ang gulay. May doon pa doon sa kaserola. Kain po. Hindi na pala kita si ma'am. Okay lang. Pwede na din. Sarap. Masarap nga. Siguro. <laughs> Doon bumili si Indong sa tulay ay. Ito nga. Parang doon po sa bagong tayo. Tapos na po si Mama. Sarap. Malinamnam.
A few inches later.
Katatapos po namin kumain ni Mama at narito kami sa loob. At bali, ang ginagawa na po dito ay, yan, palitada, tinatapos pa rin po. Tapos ay ilalagyan na po ito ng hamba. Sa may pintuan ng magiging kwarto nila Mama. Ito naman ay okay na itong sa main door. Tuyo na rin po yung palitada. Tapos ay okay na din po dito yung iba. At ang gagamitin po diyang hamba ay yung dati. Matibay pa naman po. Matigas pa.
Matibay po, matigas pang kahoy.
Mm.
Nakinig, diba? Mabigat.
<laughs>
Yung mga laro magtatakot yun,
Mabigat.
Kasi ba, ako pinapa ko, eh, nakikibit yung nakikibit yung dako.
Nakikita, eh, mala malaruwad yan.
Matibay pa, han.
Mukha nga matibay na kahoy, oo.
Sumabot yata yung kahoy.
Nandito po ako ngayon sa may duyan, kung saan maginhawa at nakatambay ang dalawang bagets. Kanina si Talambo lang nandito ah. Ngayon nandito na si Mara. Wow, nag-games yarn. Ginhawa nga naman dito mga kadilag. Ginhawa naman dito, Duday yan eh.
Punta ka na naman kay Pandas kaya itinapapalo.
Sino?
Si Panyo.
Si Panyo, napapa.
Ito na, nasa taas. Tulog-tulog.
Wow! Kaya mo lang matulog yung tanghali nang lumaki ni Mara. Ikaw baga Mara, natutulog ka ng tanghali. Ay! Kaya pala maliit ay. Alas tres na po ng hapon at ang merienda po ngayon ay pansit, tsaka po juice. Bumili din po ako ng biskwit. Naroon na sa may salas.
Baa.
Narito po yung dalawang bagets may merienda. Sa si Chloe?
Ando sa palayan.
What? <laughs> Ang ginagawa niyo sa palayan? <laughs>
Kasama sila Indong.
Ah. Ah, sa bilaran ng palay. Sa pabayuhan na yun eh. Doon nagbibilad. Nakain ko po yung dalawa. Sarap, panluto ko. Yummy! At mag-juice kayo dun ah.
Meanwhile.
Nagsibig na po yung mga nagtatrabaho dito sa bahay. Bale yan, ito na po yung nagawa po nila ngayon. Ay, kabit na yung hamba dito. Sa mga susunod na araw ay dito na po sila sa loob ng kwarto magdi-division. Hmm. Sila po ay dalawa lang nagtatrabaho at pagpapalitada lang naman po yung ginagawa sa ngayon dito sa amin. Si Kuya Foreman tapos ay yun pong kasama po niya. Dito na ang next sa mga susunod na araw. Ito ay malaki-laki pang palitadahin. Tsaka lalagyan pa nga po dito ng division. Ito naman hindi pa tinatanggal ah. Itong kabuuang ito po at uh, wala pang pintuan. Hindi pa naikabit, di pa po nadi-deliver. Kami po ay nagpapagawa na din laang ng pintuan. At doon po kami sa pinsan po ni Mama nagpapagawa. Tapos ay itong bintana ay magpapasukat pa rin laang po.